Dalawampu't apat na oras na biyahe ng mga jeep sa P U V Modernization Program ibinida ng pamahalaan. Narito ang NEWSCOOP ni Geraldine Duinog.
Ibinida ng pamahalaan na magkakaroon na ng biyahe ang mga jeep twenty-four oras kapag ganap ng naipatupad ang P U V Modernization Program. Sinabi ni Office of Transportation Cooperatives Chairman Jesus Ferdinand Ortega na iiral na ang tamang pagpapalabas o dispatching ng mga sasakyan. Ayon kay Ortega, mangangahulugan ito na hindi na lamang rush hour maraming masasakyan ang publiko, kundi maging sa mga patay na oras, maging sa mga oras de peligro o hating gabi na siyang karaniwang labasan ng mga nagtatrabaho sa call centers at iba pang mga ginagabi ng uwi. Anya, mas murang pasahe na ang gagastusin ng mga ito sa halip na magtaksi sila o T N V S na mahal ang pasahe. Dagdag pa ni Ortega na ang mga sasakyang ilalabas ng kooperatiba ay hindi sobra kundi tamang bilang lamang para sa mga pasahero sa oras na kailangan ito. Para sa NEWSCOOP, Geraldine Doinog, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.